Let's go. Yakag ni Brenda kay Carlo nang makababa. Pantalong maong at simpleng puting blouse ang suot niya. Hinayaan niyang makalugay ang basa pang buhok. Bye, Tito!
Mag-iingat kayo!
Bilin ulit nito.
Yes pa. Stop worrying about us.
Nagpatiuna itong lumabas.
Let's take his car.
Nilapitan nito ang sasakyan ng ama. Why? What's wrong with your car? Or with my car, for that matter? Nagtatakang tanong ni Brenda.
Nothing. Listen, Brenda. Ayaw ko sanang gawin to habang kasama kita.
Binuksan na ng dalaga ang pinto sa passenger side at sumakay na. Hinintay niya makapwesto si Carlo sa driver's seat bago umimik. You're thinking somebody will make an attempt on us just because we're using your father's car?
Kaya sana ayaw kitang isama.
This could be dangerous. Nagkibit balikat siya. Malabong napaghandaan nila ang lakad nating to. Napabuntong hininga na lang ang binata at pinaandar na ang sasakyan. Medyo mabilis ang takbo nito para sa kanya. Dahan-dahan naman, baka mabangga tayo. Anya nang lalong bumilis ang pagtakbo nito.
Relax.
There's an intersection coming up if you have forgotten. Pero hindi pa rin nagmemenor ang binata. Carlo! Tumawa ito.
Ah, masyado ka naman yatang nervyosa.
My parents died in a car crash. What do you expect? Galit na balik niya. Mahigpit ang hawak niya sa grab handle sa ulunan niya.
Sorry.
Pero hindi nito binagalan ang pagpapatakbo. Hindi siya umimik. Nakikita na niya ang intersection. Ilang metro na lamang ang layo nila. Narinig niya ang mahinang pagmumura ni Carlo. Hindi niya pinansin yon sa pag-aakalang upset lang ang binata dahil natakot siya.
Put your seatbelt on.
Utos ito, hindi inalis ang tingin sa daan. I am wearing my seatbelt. Yon ang unang ginawa niya pagkaupo kanina.
Okay, I don't want you to panic. The brakes are not working.
Carlo, ayoko ng ganyang biro. Tumaas agad ang tinig niya. Alam naman nitong na-trauma siya sa vehicular accident na kinamatay ng mga magulang niya, pero kanina pa siya pinipikon ng lalaki. Bagalan mo ang pagtakbo! Sigaw ni Brenda.
I can't. Hindi ako nagbibiro. Wala tayong preno.
Seryosong sagot ni Carlo. Saglit itong sumulyap sa kanya at nakita niya sa mga mata nito ang pangamba. Oh gosh! Ipinikit niya ang mga mata. Ayaw niyang makita ang pagtawid nila sa intersection. Ngunit dinig niya ang sunod-sunod na pagbusina at sigaw ng mga galit na motorista.
Get out the way! Sigaw ng binata. Kanina pa bukas ang bintana nito. Diniinan nito ang busina ng sasakyan. Hindi inaalis ang isang kamay doon. Please, stop! Hiling niya. Ilang sandali pa ang nagdaan nang maramdaman niya ang pagsadsad at pagtigil ng sasakyan. Her body jerked forward at kung di lang ang seatbelt na suot, baka humampas si Brenda sa windshield nito. Her breath was knocked out of her. Sumakit ang balikat niyang nahigpitan ng seatbelt, but she didn't care. Ang importante, nakatigil na sila. Tumingin siya sa labas at nakita ang naghambalang ng mga kariton at stalls ng prutas na binunggo nila. Nagkalat ang mga lansones, rambutan at mansanas sa daan. Naririnig niya ang galit na reklamo ng mga tao. Malamang ay magtitinda at mamimili.
Brenda, are you alright?
Nag-aalalang tanong ng binata. Hinawakan ni Carlo ang mukha niya at ipinaling iyon dito.
Don't cry, sweetheart. We're okay.
Masuyo nitong pinunasan ang mga luha. Hindi niya namalayang umiiyak na siya dala ng takot. Akala ko katapusan na natin. Humihikbing saad niya. Yumakap siya na mahigpit dito. Nanginginig ang buo niyang katawan sa sobrang takot.
Shh! It's okay. Tahan na.
Alo ni Carlo. Ang isang kamay nito ay humaplos sa buhok niya. Binigyan niya ito ng magaang halik ang kanyang labi. Siya na ang gumawa ng paraan para palalimin ang halik nito. Siguro dala ng takot at ng isiping muntik na silang mamatay, kaya niya nagawa iyon. She wanted to feel his lip against hers for quite a while. Hindi naman siya binigo ng binata. Maalab ang naging pagtugon nito at ang takot na nadama niya ay unti-unting naibsan at napalitan ng kakaibang pakiramdam. Katok sa bintana sa tabi niya ang nagpabalik sa wisyo ng dalaga. Para siyang napaso na agad bumitiw sa pagkakayapos sa binata. Nang tignan nila kung sino ang kumatok, isa palang pulis.
Ma'am, sir, ayos lang kayo?
Nakayuko ito sa kanila.
Ayos lang kami, sir.
Sagot ni Carlo.
Pasensya na. Hindi ko alam kung bakit hindi gumana ang preno ng sasakyan. Samantalang palagi naman itong pinapatingnan. Swerte nyo nga. Sa dami ng sasakyan kanina, ni isa wala kay nabangga.
Komento ng pulis.
Kaya lang, kailangan niyo pa siguro makipag-areglo sa may-ari ng mga fruit stand dito.
Nag-aalangang sabi nito, bahagyang tinapik ang hood ng kotse. Bumaba si Carlo ng sasakyan at napabuntong hiningang nilibot ng tingin ang paligid.
Sige po.
Nilakad na lamang nila ang papunta sa hepe ng pulisya. Nangako naman ang opisyal na tutulong sa abot ng kanilang makakaya. Kinabukasan, nakatanggap ng tawag si Carlo mula sa mekanikong tumitingin sa mga sasakyan sa hasyenda.
Sir, mukha po sinadyang putulin ng brake line.
Sabi nito mula sa kabilang linya.
Kailan ba huling dinala ang kotse ni Papa dyan sa shop?
Kunot noong tanong ng binata sa kausap.
Nitong nakaraang linggo lang, sir. Ako pa nga ang personal na nag-check. Maayos naman ang lahat at sigurado ako maayos ang preno. Kaya nga sinabi ko na parang sinadya kasi masyadong malinis ang pagkakaputol. Kung gusto mo, sir, tignan mo para maniwala ka.
Suhestisyon pa nito, tinapos na niya ang tawag. Bago dinala ang sasakyan sa kasa, ay pinatignan na din ni Carlo iyon sa kanyang tauhan. Pero malinis ang kotse, walang naiwang ebidensya kung may iba mang hawak noon. Masyadong malinis, samantalang ginamit iyon ng ama at ng bodyguard nito noong araw bago ang lakad nila ni Brenda. Ang ibig sabihin, ang umaga bago ang lakad nila, pinakialaman ang sasakyan. Pwede rin noong nagdaang gabi kung kailan madilim at malabong may makapansin sa salarin. Bumalik sa isip niya ang nangyari. Napakabilis ang takbo nila. Ang mga sasakyang umiiwas sa daraanan niya. Hindi siya duwag na tao, pero aaminin niyang napuno ng takot ang puso niya, lalo na nang marinig ang pagsigaw ng katabing dalaga. Gusto niyang abutin ito at aluin, yakapin at payapain ang loob, pero nasa pagmamaneho ang buong konsentrasyon niya. At noong matigil na sila sa pamamagitan ng pagsagasa niya sa prutasan sa gilid ng kalsada, saka lamang nakahinga ng maluwag si Carlo. Agad ding nagsikip ang dibdib niya nang yumakap si Brenda sa kanya at maramdaman niyang nanginginig ang buong katawan nito. Muntik na sila. Alam niyang ang ama ang target at dahil sila ng dalaga ang gumamit sa kotse nito, sila ang muntik nang mapahamak.
Brenda, are you okay? I heard about the news.
Nasa boses ni Lawrence ang pag-aalala. Sinalubong nito ang dalagang pababa noon ng hagdan galing sa silid nito.
Hindi ka ba nasaktan?
I'm okay. Naupo silang muli sa sofa. Mabuti na lang at wala kaming nakabangga. Sinipat pa ng nobyo ang kabuuan niya.
Ah, thank God you're safe.
Teka, paano mo nalaman?
Maliit lang naman itong lugar natin. Tumawag din ako kahapon dito sa mansyon nung di kita makontak sa cellphone. Pero nagpapahinga ka raw.
I was in shock. Pero maayos naman na ako. Anya, it was true. It was terrible, Lawrence.
I know. Nag-alala talaga ako.
Niyakap siya nito. Akala ko talaga katapusan ko na. When I saw those cars and how fast we were going, all I could do was close my eyes and pray. Napayakap na lang din siya sa lalaki. Muling bumalik ang takot niya. Inalo siya nito.
Try to forget about it. Magpasalamat na lang tayo at walang nangyaring masama sa inyo.
Marahan nitong hinaplos ang buhok niya.
I don't want to lose you.
Nakaramdam si Brenda ng guilt sa narinig. Kumalas siya mula sa pagkakayakap kay Lawrence. Paano niya ba sasabihin dito na plano na niya makipaghiwalay, na hindi siya karapat-dapat sa pagmamahal nito? Gusto mo ba dito na maghapunan? Binago na lamang niya ang usapan. Baka nagugutom ka na.
I can't. May pupuntahan pa ako. Sumaglit lang ako para masigurong ayos ka. And now that I seen for myself na okay ka, aalis na ako. Trabaho.
Sabi nito, tumayo na ito, hudyat ng pamamaalam.
Take care, Han. Ayoko nang maranasan pa ito ulit.
Tumayo na rin siya. Lawrence, is something wrong? Bakit parang balisa ka? Malikot kasi ang mga mata ng nobyo and she could sense na parang galit ito. Tell me.
Wala. Medyo nagkasagutan lang kami ng boss ko.
Medyo irritable pa rin sagot nito.
I hate it when he treats me like that. Akala mo kung sino siya mag-utos. I hate working for him. Pero hindi ko naman siya maiwan. Kasi mahirap maghanap ng trabaho ngayon.
Ikinawit niya ang mga kamay sa braso nito. Alam niyang hindi maganda ang ugali ng manager nito. Lagi itong inirereklamo ni Lawrence sa kanya. Tiisin mo lang. Malay mo, magbago din. O di kaya, ma-promote ka.
Ano pa nga ba? Kung sana lang mayaman ako. Hindi ko na kailangan magtrabaho para sa iba.
Iyon ang lagi sinasabi nito sa kanya, na pangarap nito maging mayaman para ito naman ang maging boss at hindi utusan. Tumaya ka sa loto. Malay mo, manalo. Biro niya para mapangiti ito. Pero pilit ang ngiti ng lalaki. Mukhang masama pa rin ang mood.
I have to go. Mag-iingat ka, okay?
Hinalikan siya nito sa pisngi. Inihatid niya ito hanggang sa pintuan. Kumaway pa ang binata bago tuluyang pinatakbo ang motorsiklo nito.
Umalis na ba si Lawrence, iha?
Tanong ni Rodolfo, kalalabas lang nito ng library. Opo.
Bakit hindi mo siya niyaya maghapunan dito?
May asikasuhin pa daw kasi siyang trabaho, Tito. Dumaan lang siya dito kasi narinig niya ang nangyari sa akin at gusto niya makasigurong okay lang ako.
Ganon ba?
Umupo ito sa sofa at nagbukas ng telebisyon. Iminuwestra nitong makaupo siya.
Kamusta naman ang pakiramdam mo? Ayos ka lang ba?
Okay na ako dito. Huwag po kayo mag-alala. Tinapik niya ang kamay nito. Si Carlo po, dumating na ba?
Oo, nasa kwarto pa niya siguro. Ang sabi ay magbibihis lang siya.
Hindi ko siya nakitang dumating ah. Ani ni Brenda, tiningala niya ang kwarto ng binata. Bumaling ang matanda sa kanya nang umere ang patalastas.
Siya nga pala, Brenda. Di ba, may plano kayo mamasyal ni Carlo? Sayang naman kung hindi yung matutuloy dahil lang sa nangyari. Hindi niyo naman kailangan lumayo.
Tito, mas maganda siguro kung ipagpapaliban muna namin yon. Mas magandang dumito muna kami sa bahay para may kasama kayo lagi. Saad niya? Tumawa ito. Abay,
Para saan ang mga gwardiya kinuha ni Carlo? Nandyan pa si Lando. Hindi niya ako pababayaan. Samantalahin niyo ang oras, Brenda. Para rin kahit papaano, mawaglit sa isip mo ang problema. Kayang lutasin ito ng anak ko.
Sasagot pa sana siya nang itaas nito ang kamay.
Huwag ka na umangal. Kakausapin ko si Carlo mamaya. Maganda siguro kung mag-overnight muna kayo doon sa bahay bakasyunan. Doon sa paanan ng bundok. Malapit lang naman yun dito. Wala pang kalahating oras sa biyahe. Kung talagang kailangan, madali lang kayo makakauwi.
Lingid sa kaalaman ng dalaga, napapayag ni Rodolfo ang anak na palabasing sadyang aalis ang mga ito at maiiwan itong mag-isa sa bahay. Umasa silang kakagatin agad ng kalaban ang pain at magkakamali ito. Malalaman na kaya nila kung sino talaga ang nagtatangka sa buhay ni Rodolfo? At dito po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para updated ka sa susunod na episode. Kita-kits sa next chapter!